Hello guys! Welcome to my channel. Uh, sa videong ito guys, uh, pag-uusapan na naman natin kung ano-ano nga ba yung mga senyales na may nagmumonitor sa inyo na mga monitoring spirits. Unang-unang signs na isi-share ko sa inyo guys, uh, ang mga monitoring spirits na to guys, ito yung sila yung mga witch yan guys, sila yung mga nagmumonitor sa mga sa mga Christian or sa mga God believers. Uh, i-tackle natin dito ano, ano nga ba yung mga signs na mapi-feel nyo na may mga nagmumonitor sa inyo. Number one sign guys, kapag napansin nyo guys na may ano, may nagtatanong sa inyo, yung parang may nag-i-interview sa inyo kahit na hindi nyo naman siya close, hindi nyo naman siya ganun kakilala, pero marami siyang tanong sa inyo about sa personal life nyo na, tapos about sa family, minsan about sa kung saan ka nanggaling dati, kung ano, kung taga saan ka, anong probinsya mo. Marami silang tanong na mga ano, mga personal na tanong na hindi na dapat nilang tinatanong. At saka unang-una, wala silang karapatan na tanungin ka kasi hindi mo naman sila ano eh, hindi mo naman sila friend or hindi mo naman sila ka-close para magtanong sila ng ganon. Pag ma- may mga ganon kayong na-encounter guys, magtaka kayo kasi, 'di ba, katulad sa akin, mga nangyayari sa akin, kahit na ano, kahit na hindi ko naman sila kilala or once ko lang sila na-meet, tapos ang dami nilang tanong sa akin, pa magtaka ka kasi bakit naitatanong nila yung mga ganong bagay na dapat ay hindi naman, kasi di ba dapat ano yun, ang may karapatan lang na magtanong ng ganon yung mga taong close na close na sa inyo. Pero yung mga taong minsan mo lang makita tapos ang dami ng interview, ang dami, parang ano na sila, parang ano sila, yung curious sila sa ano, sa buhay nyo, pagtakhan nyo yung mga ganong tao guys. At saka hindi naman kailangan na ano guys, na yung mismong witch na yun ang ano, ang magtatanong sa inyo guys. Minsan guys, ah, gagamit yan sila ng mga tao na, na nakapaligid sa inyo. Gagamit yan sila ng mga tao na pwedeng yung pamilya nyo, halimbawa anak nyo or mga magulang nyo, mga kapatid nyo. Kasi nangyari yan sa akin dati, last year lang. Yung anak ko, uh, hiniram ko na sa akin yung anak ko. Ano yon December yon, ano yon. After Pasko yata, kinuha ko yung anak ko na sa akin. Tapos, kinabukasan nun, yung landlady ko, binigyan niya yung anak ko ng ano, parang binigyan niya ng leche plan. Parang regalo niya sa anak ko, leche plan. Pero first time niyang ginawa yun, nagtaka ako bakit kaya, bakit kaya parang ang bait niya, binigyan niya yung anak ko ng leche plan nung nalaman niya na nandoon yung anak ko. Tapos ngayon, After no, na nakakain yung anak ko ng leche flan na yon, ano na siya, nag-umpisa na siyang ano, mag-uusisa sa akin. Ang dami-dami niya ng tanong about sa mga past, sa past ko. Tapos ano na siya, yung parang hindi mo talaga maisip na matanong ng batang ano, yung batang paslit na katulad niya. Ilang taon pa lang naman siya tapos nakakapagtanong siya ng mga bagay na hindi naman dapat itanong ng mga bata kasi ang mga bata wala pang mga kaalam-alam sa mga ganong bagay. Tapos guys, ano, ang kulit nung anak ko kasi ang hirap guys ng ano, ng nagtitiwala tayo ng may nagbibigay-bigay ng pagkain, ng, ng pagkain sa atin tapos hindi natin kilala kung hindi natin masyadong kilala kung kung sino yung taong nagbigay. Ay hindi natin alam na ano na tactics or ways lang pala yon para ay kontrolin ka, kontrolin ka ng ano ng ng kaaway. Katulad nung sa anak ko nung nakakain siya ng ano, nakontrol na siya ngayon. Nakontrol na siya nung witch siguro yung nagbigay, nakontrol na siya ngayon. Ay grabe talagang perwisyo ng ginagawa ng anak ko. In-stress niya talaga ako sa, sa ilang araw na pagstay niya sa akin. In-stress niya talaga ako minsan nung ano, noong New Year yon, di ba pag New Year, naghahanda tayo ng mga prutas, ng ano, namili ako ng mga prutas. Pero alam mo yung ginawa niya sa mga prutas, nilamog niya ng nilamog. Ano, inuuntog-untog niya kung saan-saan, tapos pinagkakainan niya, wala pa yung ano, parang ano, parang waste lang ng mga devil yon para ay stressin ka, para ay, para ay ano, para ay bigyan ka ng ano, bigyan ka ng sakit ng ulo or bigyan ka ng problema. Kaya mag-ingat kayo sa pagtanggap-tanggap niyo ng mga pagkain na yan na hindi niyo kilala kung hindi niyo alam ang tunay na pagkatao ng mga nagbigay sa inyo kasi maaaring waste lang yan ng ano, ng devil sa inyo guys para sila ay makakuha ng impormasyon. At saka mag-ingat kayo sa pagbigay-bigay ng impormasyon guys kasi yung information na ibinibigay nyo sa mga nagmo-monitor sa inyo, yung mga witch na yan na nagmo-monitor sa inyo, gagamitin nila guys laban sa inyo yan. Kaya mag-ingat kayo sa pagbigay ng information, lalo na kapag ano, kapag uh, may mga plano kayo sa future. Halimbawa, nagpaplano kayo, may mga plano kayo, magagandang plano para kayo ay mag-level up when it comes to financial stability. Wag na wag ninyong isi-share yan kasi hindi nyo alam kung yung kausap nyo, ano lang pala yon, yung tactics lang nila yon na para malaman nila yung mga plano nyo, para ay ma-block nila kayo or mahadlangan nila kayo. Tapos naman yung pag-share naman ng mga ano, yung mga personal information nyo, ng mga, yung mga sikreto nyo sa buhay, hindi nyo alam na gagamitin ng devil yan laban sa inyo. Kasi halimbawa guys, nag-share kayo, di ba? Nag-share kayo ng, ng about sa ano nyo, sa past relationship nyo. Nag-share kayo na iniwanan kayo ng dating karelasyon nyo, ganyan, niloko kayo.
Mamaya-maya, gamitin ng devil sa inyo yan guys. Hanggang sa ano na, halimbawa ano, nanonood kayo ng video, may mapapanood kayo na, na about sa mga iniiwanan ng ano, ng karelasyon. Sinasadya ng devil yan kasi gusto niya, gusto niya ano, daliin kayo emotionally para, para manumbalik sa inyo yung mga nangyari sa inyo nung nakaraan, para ay makontrol nila yung, yung feelings nyo para hindi kayo makamove on, ma-stuck kayo sa nakaraan nyo. Kaya talagang mag-ingat guys sa pagbigay ng informasyon kasi ang maaaring ang informasyon na binibigay nyo, gagamitin sa inyo ng devil yan. Kaya talagang mas maganda yung tahimik lang tayo guys. Uh, wag nang mag-share ng mga, mga hindi magagandang pangyayari sa buhay, yung mga past na ano na, na experiences na hindi naman nakakatulong guys, hindi naman siya ano, hindi siya hindi nakaka-proud. Kaya dapat i-keep nyo na lang yan sa sarili nyo kasi hindi nyo alam na tactics lang ng ano yan, ng mga devil yan para ay i-drag down kayo. Kasi yan naman talaga ang purpose nila guys eh. Yung devil na yan, lalo na kapag ikaw God believers ka, kapag ikaw ay gumagawa ka ng tama, ang purpose talaga ng devil na yan na i-drag down ka, na hindi ka magtagumpay, na hindi mo maabot kung ano yung gusto mong abutin. Kasi gusto ng devil guys na na mag-doubt ka sa, sa ano, sa faith mo kay God na, 'di ba syempre kapag kahit anong ano mo, kahit na anong sikap mo, kahit na gumagawa ka na naman ng tama, tapos hindi ka umaangat, hindi ka umaasenso, hindi mo nakukuha, hindi mo nakakamit yung mga pangarap mo, mag-doubt ka ngayon sa faith mo kay God kasi bakit hindi binibigay sa iyo yung binibigay sa inyo yung yung gusto nyong maabot. Kaya yun, ang, yun talaga ang gusto ng devil. Kaya dinadrag down nila yung mga God believers, yung binablock nila yung kung ano yung blessings na, na binibigay na, ni God kasi gusto nila, gusto ng devil, magalit kayo kay God at ano, hindi nyo na ipagpatuloy yung paggawa nyo ng tama. Kaya mag-ingat talaga kayo guys sa mga ganong tactics ng devil. Pangalawang sign naman guys, kapag ano, napansin nyo na kahit saan kayo magpunta guys, parang ang daming ano, ang daming tumititig sa inyo. Ano, experience ko yan eh, kahit saan ako magpunta, kahit saang lugar, magugulat ako kasi dinaig ko pa yung celebrity, yung mga tao tumititig sila sa akin. Madalas ko talaga yung mapansin ay pag may nakasalubong ako, tinititigan ako ng mga tao. Hindi naman ako sikat, hindi naman ako celebrity para ay titigan nila ako. Nagtataka ako sa mga ganong ano, ganong mga, mga experiences ko sa buhay. Eh, ano naman, hindi ko naman sila kilala para titigan nila ako. Hindi naman din ako ng sobrang ganda ko or sobrang ay ayos ko sa sarili ko para ay ma-amaze sila sa, uh, sa looks ko. Hindi naman, magtataka ka, bakit ka tinititigan ng mga tao? Kasi yung mga ano na yan guys, yung mga witch na yan, Uh, ano yan sila guys, yung networking yan sila guys, may communication yan sila sa isa't isa. Kaya kahit saan ka magpunta, magtaka ka na lang, magulat ka na lang na parang may nakakakilala sa'yo, may tumititig sa'yo nang hindi mo naman sila kilala. Yan, isa na yan sa mga signs na under monitoring kayo ng monitoring spirits. Tapos guys, pangatlong sign naman, alam nyo ba yung pakiramdam na parang ano, parang laging may sumusunod sa inyo? Di ba merong mga ganong feeling na kapag naglalakad ka, parang ano ka, yung parang natatakot ka na parang may, may nakasunod sa iyo, tapos paglingon mo wala naman. Asahan nyo yan guys, isa yan sa mga signs na may nagmo-monitor sa inyo. At saka pang-apat guys, ano, minsan din guys, nire-reveal ni God sa inyo yan through ano, yung panaginip guys. Mananaginip kayo na may parang humahabol sa inyo. Yung mga ganun guys na mga panaginip nyo guys, nire-reveal ni God sa inyo yan. Pero para sa akin, hindi ko kasi na-experience yan kasi mula nung ano, mula noong uh, pinupuntirya ako ng mga witch na yan guys. Hindi talaga ako nananaginip guys. Pag natutulog ako, nananaginip man ako mga bad dreams yung aking mga panaginip. Hindi ako nananaginip na no, yung signs na binibigyan ako ni God ng signs na ganun. Hindi. Kasi mula noong ano, parang kinukontrol ako ng mga witch na yan. Wala akong nare-receive na mga panaginip na ano na binibigyan ako ng sign ni God kasi ang panaginip ko lang puro talaga mga bad dreams yan. Hanggang sa mga babangungutin na ako, ganun ang lagi ang napapanaginipan ko. I, uh, yun lang naman guys, yun lang naman ang masishare ko sa inyo ng mga signs na kayo ay under monitoring ng monitoring spirit or mga witch na yan guys. Kaya pay attention guys kasi mahirap nang wala tayong kaalam-alam na may nagmo-monitor pala sa atin, tapos nagsishare tayo ng mga ano natin, mga pangyayari sa buhay natin. Hindi natin alam na yun pala yung magpapabagsak sa atin. Hindi natin alam na nagagamitin pala ng mga kaaway yun para tayo ay pabagsakin, para tayo ay, ay pahiyain guys. Uh, para sa mga God believers guys, ha, may share ako sa inyong scripture guys, uh, Word of God. Uh, Isaiah fifty-four seventeen, No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servant of the Lord, and their vindication is from me. Kaya guys, magtiwala pang hawakan nyo ang word ni God na to guys. Uh, uh, maging ano, have faith in Him guys, na, na yung mga tactics ng ano ng devil na yan, hindi yan magtatagumpay guys, basta tayo ay may strong faith kay God, yung Uh, lagi tayong nagpe-pray guys para tayo ay ialis ni God sa sitwasyon sa na ano na tinatrap tayo ng devil guys. Kaya kailangan talaga guys mapag-pray tayong tao para ay mag-prosper tayo palagi. At saka huwag kalimutan na ano guys na Magbasa ng mga scripture kasi yan ang nagpapatunay guys. Yan, nandyan yung mga words of God para lahat ng ginagawa natin guys ay naaayon sa salita ng Diyos. At saka may isa pa akong isi-share na ano sa inyo na scripture, uh, Ephesians five eleven. Take no part in the unfruitful works of darkness, but instead expose them. Ah, yung mga ano guys, yung mga uh, ginagawa sa inyo, kung may mga nai-experience man kayo guys na regarding sa uh, sa mga evil ano, mga schemes, mga evil uh, works na ginagawa ng devil sa inyo guys, huwag niyong pagtakpan yan guys. Kailangan ano, ma-share nyo yan sa buong mundo guys. I-share nyo, i-share nyo yung mga experiences nyo sa sa devil na yan guys, para kayo ay makatulong din kayo sa kapwa nyo na, na dumaranas ng katulad ng dinadanas nyo guys. Uh, hanggang dito na lang guys yung aking video. Sana ay nakatulong ito sa inyo guys. Sana mapulutan nyo ng aral at uh, masasabi ko lang sa inyo guys, uh, be aware guys, uh, be knowledgeable para ay hindi kayo matrap ng mga devil guys. At saka, at saka guys, ano, uh, maging observant kayo sa mga nakakasalamuha nyo, sa mga taong pinagkakatiwalaan nyo. Uh, at saka guys, huwag kalimutan na ano, na mag-pray palagi guys at gumawa tayo ng tama guys sa lahat ng ano, sa lahat ng mga ginagawa natin. Kailangan, kailangan nasa tama tayo guys, at saka kailangan ano, kailangan maging mabuting tao tayo sa kapwa natin guys at gumawa tayo ng kabutihan sa mundong ito para sa kaayusan ng mundo natin guys. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Sana ay uh, huwag niyong kalimutan na i-like yung aking video, pa-subscribe din yung aking channel at papindot na rin ng bell button para sa susunod na mag-upload na naman ako ng panibagong video. Ma-notify kayo kaagad guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye!